Mine mo na to, okay. Yours na to. John Robert Costura.
Sa kanya ulit?
Oo. Pare ni Robert, ah, ang daming ano ah.
Kasya ba kay mama mo?
Hindi ko lang sure.
Viral ngayon sa social media. Carlos Yulo, nanunood ng online selling ng kanyang ina na si Angelica Yulo kahapon. Naging usap-usapan nga ang online selling kahapon ni Angelica Yulo. Matapos madiskubre ng mga viewers na nanunood ang kanyang anak na si Carlos Yulo sa mismong online selling ng ina. Ito na nga ba ang hudyat na magkaroon ng pagkakataon na magkabati na ang mag-ina matapos ang mga nakaraang isyo na sinabi ni Kaloy na magnanakaw umano ang kanyang ina? Saad ng mga viewers, halatang namimiss na umano ni Carlos Yulo ang ina na si Angelica kaya nagawang manood ito. Marami namang viewers ang sobrang natuwa matapos na nanunood na si Kaloy sa online selling ng ina. Dahil dito ay lumakas ang kutob ng mga viewers na baka umano ay nagpapahinga lang si Kaloy para hindi na umingay ang isyu ng kanilang ina, pero handa na rin umano ito na makipagbati sa ina. Matatandaang kamakailan ay nagpasalamat si Kaloy sa kanyang ama at humingi ng pasensya. Dahil hindi umano siya kumaway sa ama niya dahil marami umano ang nagpapapicture sa kanya. Saad ni Kaloy, "Maraming salamat pa, masaya ako nakita kita doon nakasuporta. Pasensya na pa, hindi ako masyado nakakaway. Ang daming nagpa-autograph. Kita-kits soon pa, Mark Andrew Yulo." Dito ay sinabi ni Kaloy na kita-kits. Na kung saan hindi malabo na habang buhay ay hahayaan ni Kaloy ang kanyang pamilya. Siguro ay nagpapahinga lang ito dahil sa daming pinagdaanan ng kanilang pamilya at mga hindi pagkaintindihan. Sa kabila ng isyu ng kanilang ina, maraming netizens ang nagpadala ng mga tulong sa pamilya ni Kaloy dahil umano ay nakita nila ang kasipagan ni Angelica dahil bukod sa online selling ay nagtitinda pa ito ng longganisa at ng mga skincare. Kaya marami ang naantig na puso kay Angelica, kahit puno ng bash itong mama ni Kaloy. Naawa talaga ako sa isang ina. Para bang pinagkait ng tadhana ang isang tagumpay na sana nakamit na niya para sa mga pangarap ng anak. Para sa akin lang ha, kahit na inaaway ako ng mama. Still do respect, kung may mali man just do some consideration. Baka pagod lang sa kahahanap buhay. Hope sa situation ni Olympian ay bigyan ng pagkakataon ng paalaga sa pamilya dahil yan ay importante bilang anak. Money is a material thing, just keep your family. Siguro kung wala si girl baka okay sila ng family niya. Mama niya pa rin yun at namimiss niya din yan. Basta para sakin masarap may nanay. Iba na yung life pag nawala na sila, parang may kulang sa buhay ko.